Hi guys! Hello everyone! So good morning. Ayan nga guys, for today's video ay birthday ni uh, mother. At ayan, busy-busy ang lola niyo. Nagluluto ako niyan guys. Nagluluto ako ng bihon dahil nga yung aming ganap for today ay magbo-boodle fight kami. Ayan, nagluluto ako ng pansit guys. Ako yung cook ngayon. So ito guys yung aking niluluto. Ayan yung ating bihon. Maaga pa lang gumising na ako, prepare ko na lahat. At meron kaming pakbet. Ayan, eh, pakbet ng Ilocano yung ating lulutuin. Meron din kaming minarinate na pork. At ito nga iniihaw na ni sister. At meron pang kasamang tilapia yan. May inihaw din na tilapia. Ayan, masarap yan guys sa boodle fight. Ito yung tilapia. Minarinate ko yan kahapon. Nilagyan ko siya ng mga seasoning niya. At ito na nga yung ating pakbet na prepare ko na, niluluto ko na. After nung pork, ito naman yung next, yung ating inihaw na tilapia. Ang lalaki nito guys, kaya ang sarap. Gagawa tayo mamaya ng sausawan na kalamansi, bagoong with sili. Mm. Tapos meron din kaming dessert. Syempre hindi mawawala yan dito sa probinsya. Ayan, niluto yan ni mother. Nagluto siya ng biko. Alam nyo guys, ano lang yan, kalahating kilo lang ng malagkit. Pero ang dami, nakatatlong bilao kami. Grabe talaga, ang dami. At ito na guys, yung ating tilapia. Ayan, naluluto na siya guys. Sarap. So, ayun guys. At ito na nga, nilagay ko na siya sa mga tray, itong ating biko. At mamaya ilalagyan natin siya ng malagkit para mas masarap. So, ayan guys. At dahil sixty-four birthday ng aking mother, ito lang yung aming simple celebration. Ayan, magbo-boodle fight kami.
At maging lakas po ng aking aming pangangatawan, Ama. Gabayan mo po kami sa araw at gabi, Ama. At maging malakas po. Patawarin mo po kami, Ama, sa aming mga nagawang kasalanan at ilayo mo po kami sa mga kapahamakan. Patawarin mo po kami, Ama. Ito po ang samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen.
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 Birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay.
Isa pa!
Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay.
Ito malakas yung boses na ito, kaso ayaw mag-ano na ito eh.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay.
Mahihain naman kasi.
Yay!
May baunan ka, doon ka na lang. Ako
Sinabi ko na may sa bahay.
Sili,
Sabi mo, bata tatlo kasi yun, masundo. Hindi na natin kaya ako dito ibalik eh.
Sino, sino?
Dating.
Ay, sa inyo?
Oo. Eh, napit kami ng kwan.
Wala ata nga na yata. So ata.
Matapon!
Kasi natin lahat yung nakalatag dito.
Mm-hmm.
Naubos ko. Birthday.
Hindi si Father.
Kaya na.
Kare-kare yata na ah. Ay, busan niya. Ito yung sige. Ubus yan.
Ano eh? Huwag naman na yun kasi. Ah, Luis sayang kanya ay dito.
Walang ulam dyan.
Sa ano sila, kahit iba.
Mga pansit.
Hindi lang ng Nueve.
Ilan mo ba siya?
Hmm?
Kuya, ay.
Grabe naman yung mga tao talaga.
Hindi, hindi ko ano. Dumawas kayo sila na.
Sa kwan.